For today's video, mayroon sana akong gustong sabihin sa inyo tungkol sa nangyaring uh, kakaiba o sabihin na natin na direct to the point, uh, nakawan dito sa aking negosyo na bakery. So, hindi talaga ako makapaniwala na mangyayari yon o magagawa ng aking mga employees. Sobra, grabe. Sobrang napakalaking pera ang nawala sa akin. Ingon ani mo lang hitabo. Ang tingala man ko nga gamay na lang man ang sales kada adlaw. Kasi akala ko uh, dahil lang sa presyo, sa pa, palaging pagtaas ng presyo ng bilihin, mga ingredients, or sa aking costing. Kaya yon, ginawa ko lahat yung chinecheck kong aking costing. Uh, meron na, naman ako nakitang uh, kunting mali. No? Kaya, dahil matagal na ako hindi nakapag-costing, kaya ayun, kaya ina-adjust ko. At sinilip ko na rin yung ano uh, uh, increase sa mga price sa aking mga ano, sa aking mga supplier. Ayun. Meron din ako nakitang kunting mali o kunting uh, hindi ko na malayan na sa pagtaas ng presyo. At yung pinaka pinaka dahilan talaga, wa ko kabalo nga naa day kawat nga nahitabo diri sa akong bakery. So ako tong na kuan bantayan adtong June, no? June start. So ako nagpatawag ko kuan kanang C C T V. So pero itinago ko na lang yung C C T V para malaman malaman ko talaga kung sino yung ano, sino yung um, kawatan, no? Akong gitago ng C C T V na ako sa kisame, ako lang gibuhuan, gibuhuan ako. Dayon gamay yung lens lens lang yung uh, makita, no? So akala nila butas lang yon kasi pag ting, uh, titingnan mo maitim. Now, wa sila kabalo nga C C T V na dito. Ako C C T V. So ako mo gituyo og kanang uh, wala na ko gipakita gyud ang C C T V kasi kung makita na nila, siyempre magbantay na sila. Ang mitabo ana, hindi magbantay na sila, mas malisod ko og uh, trace kung kinsa ang kawatan. Mas maayo itong gitaguan kay may bawang na kinsa. So dali na ito ma maibawan, dali na ito ma-terminate kung kinsa ang mga uh, kawatan. O to. So ako nang gituan, ako nang gi gitaod. So after mga fifteen days pa po na ako nasubay, so kasi kabisi, o to, ako nang gisu gi kuan, gi subay.
Grabe. Uh, ito talaga ang na, nararamdaman ko guys. Namangha, nabigla, nagalit, kung ano pa. Grabe, nakita ko. Pagtingin ko guys, tatlong tao talaga guys. Tatlong tao ang mga kawatan sa aking employees. Grabe. Hindi lang maliliit yung, hindi lang maliit yung ano, cash na kinuha nila. Grabe, pagkalaki. one thousand, one thousand, itatlo sila eh. Tatlo sila sa isang araw, kada araw almost one thousand, yung iba hindi naman abot ng one thousand. Kaya grabe. So ang ginawa ko guys, uh, ini isa-isa ko sila. So ako siyang gi-imbestigar na itong isa, akong imbestigar una. So akong gibuhat, wala na ako diri gi-imbestigar sa Sus Bakery. Siyempre nag uh, nagkuan pa ko guys, nag-observe pa ko sa mga galaw ng ibang mga employees ko. Kaya yun. So akong gidala sa uh, layong lugar, dito na ako imbestigar. So pag imbestigar na ako, akong imbestigar og mga uh, more than fifty minutes, fifteen minutes siguro, no. Pag imbestigar na ako, sa pag-unsaon ako balik-balik istorya. So tinanong ko siya kung ano, uh, honest, unsa ka ka-honest sa akuang bakery, sa imong pagpatrabaho. Pero ang sagot niya, um, sobrang honest daw niya dahil ilang beses na siyang naging cashier, no? So very honest daw siya, wala siyang ginawang mali o yung uh, kawat, no, ng pera. So ayun. At inampan ako siya nga naay tulo ka tawo nakakita nimo nga nagkuha ka. Adi gyapon siya maangkon ana ana nga time. So pinakalas na akong kuan, pinakalas na akong uh, ebidensya niya ang C C T V guys. So while nga ga review ko C C T V, ako man nagigibidyohan, no? Akong gibidyohan. So nako record. Ako na yung gipakita niya. Ipapakita na ko niya, wa gani mo hilak, no? Wala mo hilak siya. Buhay katatabon sa naong ana, nag-blush lang ng konti, na muna ulaw.
So naman toy siya kuan ako kanang pauno nga sweldo kato nga time, katong adlaw, dos, uh, two thousand plus. So hindi ko na lang binigay sa kanya yung, yung, yung sahod niya, no? Kaya ako sige nga ako siya ipablatter, ano, ay mahadlok, mahadlok guys. So ayun, pinauwi ko na lang. At yung pangalawa, yung yun ang pinakamalaki guys. Ayan. So pinan-, pinunta ko sa ano, sa police station, sa barangay, no, sa abogado, ayun. So anong nangyari? Wala, hindi ko rin kinasuhan. So nagpabayad ako, nagpabayad ako kwarta. Pero wa pa, gamay ra po kay gibayad pa po, guys. So ayun. So yung pangatlo, yung pangatlo guys, um, pinata-, pinatawad ko na rin. Ko na lang. Wala na ko gi kasuhan, wala na ko gisumbong. Kung iba abi na ako og kanang mag, mag-usab guys, no. Tapos kay after ato guys, buhat ra man gyapon guys. Buhat gyapon kay ako pong gipakahari gyapon. Tapos grabe. Marami talaga mga taong hindi maasahan pagdating sa pera. Grabe. So nahitabo ato, pagkabalo na ako nga buhat ba sa otro, kato nga time ako na isang i-terminate, bag-o lang. So ako nag-terminate. Ngayon, sabi, hindi ko talaga malubos maisip. So, so ito, ito lang ang payo ko sa mga employer, no, sa mga, uh, magninegosyo, lalo na yung mag-start pa lang magnegosyo. So ang payo ko lang, wag na wag kayong magtitiwala kagad sa inyong mga employees pagdating sa pera. Okay, sus, mabigla na lang kayo. No, magtaka na lang kayo kung bakit kaunti lang yung sales nyo. Eh, hindi nyo alam, ah, malaki pala ang sales. Na, ang mali ko, kanang wala ko take inventory guys, no? Isa, ang inventory, man isa ka pinaka-importante inventory. Kaya ang paglagay ng C C T V, ah, medyo strict ka rin sa mga tauhan mo, yung hindi naman yung ano sobrang strict mo, no? Yung kaunti lang, yung pagka-strict mo na lalo na pagdating sa pera. Ito yung guys ang estimate na cash na nawala sa akin. Nasa kala-, kalahating milyon guys. five hundred thousand. Ganun kalaki ang nawala.
Kapag tayo na sana yun ng uh, bagong branch, yung ganong kalaki. Kung hindi lang sa mga gago, gaga. So, think positive lang tayo guys sa ating negosyo. Um, think positive, hindi panghinayang ng loob. At darating din ang araw na magsisisi sila sa kanilang ginawang mali. Sobrang mali, malaking mali sa kanilang buhay, no? So, magtrabaho na lang ng maayos. Mga ano dyan, sa mga employees dyan, magtrabaho na lang maayos, yung patas. Sa ngayon, uh, medyo mahigpit ako guys sa mga tauhan ko tungkol uh, uh, sa penalty, penalty, charge, uh, ano pa ba, yung sa inventory guys. Yan. So hanggang dito lang guys, no, yung video natin, no. So ngayon, bago pa lang, bagong gising pa lang ako. Bagong gising pa lang, so ganito yung ano, yung mata ko, no. <clears throat> So gusto ko lang i-shout out si guys si Colin Pampilo at saka si Japs T V. So hanggang dito lang guys.